Welcome to Index Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon Level N3. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Go megumi tayo me gamisan yoroshiku onegaishimasu. Ariyoshiku onegaishimasu. dito po tayo sa day issue yok kami siguro na abutan niyo po to hindi hindi ko lang po maalala kung kung kailan po kayo nakasabay po nagsimula po sumabay kasi rini-repeat lang po natin eh na naabutan niyo po ito yes po ah okay lang po yes ne yes mas review na lang po natin nakalimot na rin po eh jojo to ii desu ne yes 答えよあはい、ことば。あのー、のバサヘンと。あ、バリとか。あ、家事をしましょう。はい、家事をしましょう。あのがパん家,家事をしましょう。ごまわたゆのが,、はい、がわいんば。はい、ごまわたゆなんかわいんば。はい。 So, this, gumawa tayo ng gawain bahay. So, ang topic po natin for today ay... Soji o shimasho. Ay, gumen na guys. mag po ako ng camera po kasi andyan na naman si TikTok. na nakaraan, nag nagpakita na ako ng face. <laughs> Ilang oras yon pero hindi pa rin siya nakontento. <laughs> so, ano po may gumisan po yung soji o shimasho? tayo. So, so, maglinis tayo parehas na parehas po. Ay, so, kung may nasay, <laughs> medyo ah uh, hinihintay lang po natin po mag-okay si, ano, si Tok Tok. So, meron po tayo guys pong katanungan po while waiting po na maaari na pong i ibalik ang camera. Tayo po ka no? kaya po may gumisan. Meron po kayong kata Ayun. Okay na. <laughs> okay na. Maibabalik na po natin ang ating camera. Hi. Sorry po talaga po sa inconvenient po. Hi. So, parehas na parehas po. Maglinis tayo. Soju o shimashou desu ne. Hi. So, ito po. Apron. Apron. Ano po siya sa English? Apron po hat des apron. Hai. Yong apron is from the America, uh, American word po na ana. Uh, English word po na apron. Kaya po siya naging apron. Hai. Next po natin. Hokki. Hokki. Ano po ang hokki? Walis tambo. Po. Walis tambo or wellis po. Hai. Na tsugi, dandan ikimasu. Tiri-tori. そう、so、です、そ、so、うです。チリトリ。はい。あ、みんな、ひと言。ごめんなさい。t a g a is? ンダクロップ。ダスパン in English po。はい。どんどん行きましょう。何人いった po? 雑そうです。雑巾です。あの po? 雑巾バサン。そうです。バサンポ。はい。 last yung pong i-recycle, -re bucket, bucket. So, therezo so 'to. Timba po. Timba or balde, bangga din in English po. Hi, maraming salamat po. Meron po tayo pong katanungan. Alam ko po, kayang-kaya niyo po 'yang lahat po 'yang lum lumalabas po sa work niyo. Hay <laughs> okay nako, wala po kaya yung ano, uh, ibang word na may ki may kinalaman po dito tayop kana. Hmm, joking po at fukin. Ano pong pinagkaiba? Hay, pag sinami po ng po, trapo po siya. Basahan po siya. Ano po? Panglinis po siya sa mga lugar pong ano, walang kinalaman po sa pagkain po. Ngayon po pag sinami pong fukin, ang usually po ang mga native Japanese po, pag narinig pong fukin, ang unang papasok po sa kanila pamunas po siya sa mga pinggan. Ano po? Ngayon po pag nagkaroon na po ng Dive King, dive yung kumbaga mesa po. Ano po, pag dive king na po siya, it means po, pamunas po siya sa uh, mga mesa po. Hindi na po siya sa mga ano? Uh, shokki, sa mga plato, kutsara, tinidor. Hi! Sa Pilipinas po, meron po ba tayo pong gawi pong punasan po ang mga hinugasan po natin bago po itago sa ating mga uh, lalagyan po? Mm, opo, nagpupunas din po. oo Oh, sa bahay po kasi namin wala po ako nakita po ano, nagpupunas. Kaya akala ko po ganyan po ang ano, ang nature po sa Pilipinas, sa Pilipinas. Ay, kasi dito po sa Japan po talagang pinapatuyo po muna nila or meron po silang kansoki po. Ano po, dryer po para po sa dishes po. Ha, iba ko ko po. Na, ano, iba-iba din. din po. Yung iba pinapatayudan, yung iba ko po pinukunasan bago ipasok sa cabinet po. Ano po ito? Pero Ay. isa lang po ang tawag pasahan lang din po. Mapasahig or mapamunas sa... sa eh, kung ito mo? Yeah, so, dito po pag sinabi pong joking po, understood na po na hindi po siya pwede pong gamitin sa mesa or... Pero po, joking, ano, pwede pa po sa mesa pero yung kumbaga hindi po siya ginamit sa ano, sa... Uh, sa sahig po, ano po, pwede pa po. Pero yung joking po for her uh, plato, wala pa po, po akong narinig po. At siguro po ayaw po talaga po ng mga Japanese kasi yung image po, di ba po? Mm hi -hmm. so, wala po, yung po yung pagkakaiba po ng joking sa freaking. hi okay po. Thank you po. Salamat po. Maganda po yung katanungan nyo. Hi. Ay. Ay, hindi po kami sa so mama. Hmm. Jitsi ba wa ba, tasi-tasi mo, so, naman mag a Pero, minsan po, mag-travel po kami, pinupunasan na po namin para maibalik po namin sa aming lalagyan before po kami mag-travel. <laughs> hey, pero, pag uh, usual, normal day po, talagang, ano, shizen kanso. Pag sinabi po, guys, pong shizen, shizen is nature po, ano po, or natural po, ano po. sa so, pag sinabi po shizen kanso, Uh, natural dry, uh, dry po ba ang tawag doon? Kumbaga, uh, natural lang po siyang pinatutuyo. Wala pong punas-punas. Hi, si Zenkan Soto, Imas. Hi, sa baba po, meron po tayo pong katanungan. Yam sa my tiktik, hmm? may, sandali po, i-ano slide ko. May tiktikan lang po ng pinaghugasan ng plato sa Pinas. an ah, taken is yung linalagyan po. kumbaga yung yung hinugas po diyan po pinap pinapatong yung po ba yung tiktikan. First time ko po kasi parang na, yung pagtagan ata yung sinasabi niya pagtagan, pinapagpag yung water, na ah! water sa. Oh, narodo. Hai, benkyou ni narimashita. Arigatou gozaimasu. Hai. Sore de wa po meron po tayo pong iba pong katanungan. Tayo ba kana? Marisa, maraming salamat po sa donuts, sa pag up po ng donuts natin. Kumbawa, okay na, say. Um, uh, as far naman, Ate Inday, wala naman po akong nakikita. Ah, yakata des. Arigato gozaimasu. Pam -pamingganan. Oh, pamingganan. Malalim na Tagalog. Pasensya na po. Yeah, yeah, dyan, Maganda po yun para po, ano, dagdag knowledge po sa atin. Arigatou gozaimasu. Sare so, dewa, Jake-san, yoroshiku onegaitashimasu. Ay, maraming salamat. Maraming salamat. Ito po ang inyong first na vocabulary for today. Apron. Apron. Hi, oh. sorry. sige. Apron Ano po siya sa Tagalog or Taglish? Apron po. Apron lang po, meron po siyang o. Ah, uh, sa apron. Ah. Para sa po siya ng ga apron ng eh, ga? <laughs> <laughs> ang apron. Ang apron. Um, Hi. So, i-conjugate po siya sa? Apron o surut. Hi, surut. Pero, kung surut lang po yung pinag-uusapan, ano na po magigiging meaning niya, magigiging meaning po ng surut? Uh, parang magsusuot po ng apron. I mean, yung, halimbawa po, kalimutan na po muna po natin po ito schema po to do to do po sa ha so sa tagalog po ay gawin ang noun verb gawin ang noun or verb po mm -hmm. so yung po yung tinatawag po natin na suru form hay halimbawa noun lang naman po yung nakalagay doon pag dinikitan po pag kinonjugate po sa suru magiging verb na po yung noun na yun hay tsuki desne. kakeru kakeru kung kakero lang po yung pinag-uusapan, ano uh, po ang meaning niya? Tuhang po. So, this tuhang or? Isabit, po. Isabit in Tagalog po. Ano po? Hai, ito tsugi kimasho. Tsukeru. Tsukeru? Ano tsukeru? Nakalim po. Parang, parang gagamitin ba yun? I? Ilakip I... or ID? Or... I... I... Ano Ilakip or idik idi? Idikit. Hi, so there. <laughs> so, ano, actually po, pag kinonjugate nyo po itong mga ito dito sa e, epurongwo, iisa lang po ang meaning niya. Pero, kumbaga, kung isa-isahin nyo po siya pong ano, iintindihin po, ito, talagang para gawin niya po yon yung bagay na yon na gamitin niya po ano po yung po yung gusto niya pong ipahiwatig dito yung kakiru kasi po di ba po ang apron sa may parte po ng ano uh, leeg po magkasinasabit po siya sa ulo kung may nasa, nandito na naman si Tok, Tok so mag change camera po muna po ako saglit po ano po hi so yung kakiru po kasi di ba po isasabit so yung apron meron po siyang uh, butas so i, i i isasabit nyo po siya sa inyong leeg. Hay. So, ibig po sabihin, uh, isusuot niya rin po rin po 'yun po. Ano po. Ngayon po yung tsukedo is para dumikit po ano po, idikit. So, ibig po sabihin, susuotin niya pa rin po 'yun. Hay. Kaya epron suru. Ah, uh, kakeru. Apron Lahat po ay pagsuot ng apron or mag-apron po ang meaning niya po. Ano po? Ay, soです, so san, -san si rainbow Star san so, de, so, de. Du so, minna, minna yogata, yogata. <laughs> So, uh, habang hinihintay po natin si Toktok -tok na magbigay ng consent na ibalik po natin ng ating camera, meron po tayo pong katanungan na related po dito po sa ating pinag-aaralan. Yung necklace din po, baka kira din. Yun. Ah. Arya, Kasi hindi naman po siya ano ganyan. usually po kasi yung normal pong necklace meron po siyang pang sara. So, kaya tskele po siya. po siya Hay. Yon necktie po. Necktie, necktie mo tskele this ne. Hay. Necktie mo tske mas. Meron pa po? Eh yung ID sa atin daw. Sulit ngan. Ay, di ba? Kakeru Kakeru, suru, uh, lahat po pwede po siyang gamitin. Kasi, kumbaga, circle po siya na i- i- uh, isusuot nyo po sa inyong leeg po. I-sasablay. Alam, sablay po ba is Tagalog? Minsan po kasi nagmi na po ang Tagalog ko at saka ay <laughs> I- sasabit po siya sa leeg po. Ano po? So- ito pong tatlo pong pinag-aralan po natin ay tumpak na tumpak po para po sa necklace. Ay, ang galing naman po ng mga tanong nyo. Ay, ayan, okay na daw po si ano si Tok Tok. Meron pa pong katanungan. Dadya po ka na? Ay, dadya Ang galing-galing ni galing Jake sa mag, ano, magparol ng, ano, ng sobrang oras natin. Arigato. Sugoku. <laughs> Taskarimashita. Ay, so, pabasa po, Jake-san. Uh, yep. Efron, e e e e スルロエフロンエフロンエフロエフロンエフロンエフロンエフロンエフロンエフロンエフロンエプロンエフロンそうそうそうエフロンエプロン、ね、ログマグエフロンエフ As エ n ロン s t office、エフロエフロンエフロンエフロンエフロンエフロエフロンエフロンエフロンエフロンエフロンエフロンエフエフロンエフ So, go po tayo. Next po natin. Sofa. Sofa. Uh, sofa, o, sofa o dokeru. Sofa o dokeru. Sofa. Alam na po natin kung ano po ang sofa po. Ano po? Right. Ano po ang dokeru? Mm, hindi ko po alam eh. Sorry mm. po. <laughs> dajabu, dajabu. Baka po may gusto pong tumunog sa baba. MJ-san, maraming salamat po sa rose Just curious ang hatsu niya. ni gozaimasu. Hai, sou Itabi move. Kaya magiging? So, Itabi ang sofa. Itabi be... ang sofa. So, guys, alam po natin yung transitive at intransitive. Hai. Kahit okay. word po so, guys, pong ano, sa uluhin kung ano po ang meaning, pero ito po ah sandali lang po. Nani nani? ga doku. Hi. Parehas lang po siyang verb actually. Same po silang verb. Pero dito, dokeru. Dito naman po is doku. Dito, itabi ang sofa. So, meron pong taong gumagawa. Sadyang ginagawa. Itabi ang sofa ng sadya. Ano po? Hi. So, dito naman po, hindi niya po sinasadya. So, instead pong itabi, pag hindi po sinasadya po yung itabi pong verb, ano po siya? Magiging ano po siya? natabi at, at tumabi. Tumabi. Tumabi ang blablabla bla bla nang hindi sinasadya. Hai. Ganyan po. Ano po. Hindi po dyan din po pwedeng sabihin na itabi ang sofa nang hindi sinasadya. Kasi itinabi niya nga po eh. Nag-action po siya, di ba po? hay Ngayon yung tumabi pwedeng tumabi ng kusa, di ba po? hay So yun po yung pagkakaiba po nila kung kusa bang ginawa o sinadyang ginawa po. Ano po? Hay, kahit huwag niyo pong ano, sa uluhin kung alin dyan ng intransitive at transitive po. Ano po? Okay. Hay, basta po, pag dokeru is itabi at doku ay tumabi. Okay. At usually guys, pag ano, pag sinasadya po yung gawin yung action, o po ang pre preposition. At kapag hindi sinasadya po yung action, ga ang preposition po. Ano po? Pero hindi all the time. Pero hindi po sa lahat ng oras po. Ano po? Ay, meron din po tayong mga exempted na salita po. Ano po? Na hindi tutugma dito sa O or Ga. Pero karamihan po, O or Ga. Diyan po pinagbabasihan po karamihan. Ay. So pag O, karamihan ay sinasadya nilang gawin. Ano po? Pag Ga, hindi sinasadyang gawin or kusang nangyayari yung action. Ano pa? Hay. Tayo'ng ikimasho. Slipper o Soroeru. Hay, slipper o soroeru. Ano, anong po natin ko ano pang slip slipper pa po ano po? Right. Ano pang slip pa? slipper? Lipper po. Slipper. So pag sinabi pong yeah. slipper po, guys, ano po yung pumapasok po sa inyo? Pambahay po or sa labas po ginagamit or, or both of them? Both of that place po, pwede pong gamitin. Pag po sa Pilipinas kasi pwede panlabas na panloob eh. Di ba po? Dito sa Japan po, pag sinabi pong surip pa, pambahay lang po siya. Hay, pambahay lang po siya. Ano po? Hay. Ngayon, pag sa labas po, ano na po yun, ah uh, pwede pong sandal, pwede sandal, Hi. kanya na. Sandal na po ang ginagamit po nila eh. Hindi na po ano, sleeper. Hi. Pag sinabi po kasi pong sleep pa, panloob lang po siya ng bahay. Hi. So, ano naman po ang saruero? Uh, wala pong idea. Hmm. Soroero is... Ano pong tawag po sa pagpantay-pantay po ng mga ano, gamit? Pagpantay po ng lugar. I? I ay isa lansan? isa lang po, patong-patong na po yun eh. Yung, Ihanay. Iano niyo nyo po yung ano niya, yung linya niya. Um, ano so, narabu to unaji nan Rainbow uh, Shire san Ano de, sa Tagalog po, magiging? Ihilera ang chinelas. Ihilera ang chinelas. Ay, ninagyan ko po dito po ng enter parenthesis na panloob bahay. Ang sinalas pong tinutukoy dito po. Ano po? Hai. sa ko po tayo sa next po natin. Mono o kini shimau. Hai. Mono o kini shimau. Hai. Ano po ang shimau? Um. Shimau. Parang, parang, ano po yan eh. Parang chat Chat tak parang chat. Simau. Mm, pag simaw, means, ano po siya, kun po ang pinag-uusapan, pagtago or tago. Ngayon po, action verb po siya dito. So, ibig pong sabihin, i... Itabi po. Itabi po. Itago ang... Ni po pre preposition na. po, ano po? Itago ang... Ah, hindi. Itago sa... Ano po ang munooki? oki malaking po Ano po ang muno? At uh, malaki po. Ay bagay. Bagay. Ano po ang oki? Oki mas to ka. toka ka. Toka. At tupot po. So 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 so. So may image po natin ginalagyan ng mga bagay. Ano po yung pinaglalagyan po natin pong bagay po na hindi po natin ginagamit? Room po. So, this. Kaya sa Tagalog, magiging? itago sa imbakan. Imbakan ng, gamit ng gamit. Or storage room, or pwede po bodega. hi pero more on imbakan po. Ano po? Yung po yung tinatawag pong monooki. Hi. So, this might not sang storage room. Hi. mo ate mas ni. Hi. So, hanggang dito po ang ating i-re-recite for uh, Para po ngayon. Meron po tayo pong katanungan, Jake Sang. Oh, wala pa po. Thank Salam you pa po. Akin, salamat po! Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8pm Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in JP Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me. Follow me and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.